May bago na namang version.
So yun mga bossing, balik tumakbo tayo ng unit ngayon dito sa garahe at meron pa namimigay ng buko. Maraming salamat, boss! Salamat, salamat bro, salamat bro, salamat bro, salamat bro. Oh. Oh, namimigay pa ng ano, salamat po. Puta na ayos yun ah, namimigay ng buko.
Ano?
Ayan ang mga bossing yung ating uh, titignan na Ford Escape.
All over din ah.
Hmm, pogi nga eh.
Thank you, idol.
Okay, boss.
More power.
So yun mga bossing, bali tatakbo tayo ng unit sa may Angono Rizal. Siyempre driver natin si Mamay Whoop.
Hi.
Dandan lang May ah.
Thank you, thank you.
Dandan lang. <laughs> Ay mga tropa sa likod.
Eagle!
M C X na tayo mga bossing. Ayan ang mga bossing. Diyan na tayo ano, exit may no.
Ah,
Bicutan na exit. Papunta tayo saan mo tayo nga? Angono Rizal ba yun?
ang ano.
Diyan mo na kunin pambayad may. Ano boss? Ahon na mga boss.
Una na mga boss.
Ahon na na, ahon na na.
Yun oh.
Tagaling kanino.
Tangina mo. Oh, pababa naman ngayon. Panatag talaga, par. Grabe ka pababa. Grabe. Lang binili niya lang sa ano?
So yung mga bossing, bali sumama na tong uh, Captiva. Soon for sale, bali nandito tayo ngayon sa may Angono Rizal. twenty ten, ano model to pre? twenty ten model mga boss, uh, automatic transmission diesel engine. Ayan. seven seater mga boss. Napakasariwa ng loob, nakarehistro pa. Ayan. All power, diesel. seven seater mga boss. So yung mga bossing, bali pauwi na tayo mga tropa. Yeah! Naka-touchscreen mga boss. Napakaganda ng manakbo. Napakalamig ng aircon. Ayan. Siyempre, convoy natin, Jassy. <laughs> Jassy. Tol, alert ka tol ah. <laughs> Alert na. <laughs> So yan mga bossing, bali na biyahe na tayo pa uwi. Bali nandito na tayo sa may... Saan na ba to? Amis.
five, ay C six.
C six ba? Hindi. Basta nandito na kami. So, ayan si Jassy. Ito yung bago natin kuha. Ayan. Ganda ng sauce.
Sariwa, sariwa!
Lamig ng aircon.
All working, lahat ng bintana.
Sakto-sakto C T C Koy Jigs dyan, oh. Maluwag na maluwag ba dyan, Koy? Maluwag na maluwag.